Sinagot ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga ipinupukol na batikos ng kanyang mga kritiko kaugnay sa pinalakas na kampanya kontra iligal na droga. Ayon po sa Pangulo, para sa kapakanan ng mga Pilipino ang kanyang ginagawa. Giit naman ng Malacanang, hindi pinapayagan ng Administrasyong Duterte ang state-sponsored killings. Si Daniel Manalastas sa sentro ng balita.
Hindi napigilang mainis si Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang mga kritiko dahil sa kanyang kampanya kontra ilegal na droga. Partikular na rito ay pinupukol sa kanyang usapin ukol sa umano'y extrajudicial killings. Sa kanyang talumpati sa groundbreaking ceremony ng Isabela City Gymnasium sa Basilan, binweltahan ng Pangulo ang mga paratang sa kanya.
Sabi nga nila, nagpapatay ako ng tao. Ano mang makuha ko pagpatay ako, magmamatay ako ng tao? Be, what good will it bring me if I just kill, kill, kill? Ang sinasabi ng mga opposition. Anong makuha ko? Pagkatapos ko, Presidente, problema pa ako. Bakit? Maraming gustong pumatay sa akin. Maraming gustong gumanti. Marami lahat.
Naglabas ng sama ng loob ang Pangulo dahil kakasimula pa lang ng kanyang termino ay wala nang tigil ang oposisyon sa pagbatikos sa kanyang mga ginagawa para sa mamamayang Pilipino. Matatandaan kamakailan ay ipinag-utos ng Pangulo ang mas pinaigting na paglaban sa ilegal na droga sa nalalabing panahon ng kanyang termino.
Kaya itong pare, sabi ko, galit ako sa kanila. 2 months lang akong presidente, nakita ninyo, pare, yung mga elitista sa Maynila, yung mga mayaman, gumastos, yung yellow, nag-demonstrate pati yung left, out Duterte, out Duterte. Mag-revolution. Sabi ko lang sa military, hintay lang tayo. Ang militar, sinabi ko, may gusto kayo sa akin, sabihin ninyo. Pag ayaw na ninyo sa akin, alis ako. Huwag na tayo magdala ng mga baril pareho kay Trillanes.
Samantala, iginiit ng Malacanang na hindi kinukonsinte ng Administrasyong Duterte ang anumang uri ng EJK. Inihayag ito ng palasyo matapos lumabas sa pinakahuling survey ng SWS na 78% ng mga Pinoy ay natatakot mabiktima nito. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, hindi pinapayagan ng Pangulo ang state-sponsored killings at hindi rin lusot ang mga pulis at PDEA agents na nangaabuso sa kanilang kapangyarihan at sangkot sa mga iligal na gawain. Siniguro ng Malacanang na iniimbestigahan na ang mga reklamo sa extrajudicial deaths at hindi palalagpasin ang mga nasa likod nito. Wala rin anyan lugar ang impunity sa panunungkulan ng Pangulo. Sa kabila ng mga batikos, nanindigan ng pamahalaan na magpapatuloy ang war on drugs ng administrasyon dahil sa problemang dulot ito sa lipunan.
Ito ha, kinig kayo mabuti.
If we do not control drugs, then our country will go down the drain. Alam mo, ang shabu, sige kahit diretso sa brain. A period of time, it will shrink your brain. Mga kapatid kong Moro, makinig kayo. It will shrink the brain of your children. Kayong mga Yakan, makinig kayo. Para ito sa inyo. From a brother. Huwag kayo niyan. Alam mo, galit ako. Kasi pag ang tatay natamaan sa droga, this family, wala na. Wala nang maghatid ng pera para pagkain sa mesa. Wala nang maghatid ng tuition sa mga bata. It becomes dysfunctional.
Daniel Manalastas para sa Bayan.